Nagsimula na ang pinakamalaking ESports amateur tournament ng bansa, ang Unity League. Excited na ang bawat team na kalahok dahil ang top prize ay tumataginting na 2 billion pesos. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
The games are on para sa first ever Unity League Mobile Legends Bang Bang Tournament, ang grassroots esports program ng inyong People's Television Network. At ngayong araw, nagsimula na ang mga aksyon ng Northern Luzon Regional Elimination Round na ginanap online sa PTV Studio. Aabot sa halos 400 players ang naglaro para makapasok sa top 8 ng Northern Luzon Regional Qualifying Round ng Unity League. Ang nasabing walong teams ang maglalaban-laban para sa regional title na gaganapin face-to-face sa susunod na weekend sa Robinsons Laoag, Ilocos Norte. Layo ng Unity League na magbigay ng platform para sa mga baguhang players na karamihan ay kabataan na magkaroon ng experience na makapaglaro sa isang malaking torneo.
Mabigyan yung mga kabataan na gustong mag-esports, particularly yung Mobile Legends, na magkaroon agad ng quality experience pagdating sa pagsali, no, sa mga tournaments. Meron pa po tayong mga events na sasalihan yung mga kababayan natin, mga kabataan sa Southern Luzon, dyan po sa NCR, Visayas and Mindanao. Pwede po kayong mag-register at subukan, sukatin ang inyong galing, no, kung hanggang saan pagdating po sa Mobile Legends.
Posible rin na maging tulay ang Unity League para maging bahagi ang mga players sa Sibol National Team. Ito'y dahil katuwang ng PTV ang Philippine Esports Organization o PESO na siyang bumubuo ng pambansang kupunan.
With Unity League, mas nasa-showcase natin yung mga ibang talent from other different parts of the Philippines. Ini-invite ko kayo sa Unity League. We have various tournament pa po sa South Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, and sa NCR. So mag-register na po kayo.
Samantala, bukod sa Northern Luzon, kukuha rin ng champion team sa Southern Luzon, National Capital Region, Visayas at Mindanao para maglaban-laban sa National Finals. Ang national champion ay mag-uuwi ng 2 million pesos, 1 million pesos sa second placer at 500,000 pesos sa third placer. Ang regional champions naman ay may premyong 60,000 pesos. Aabutin ng Unity League hanggang Hulyo kung saan ang National Championship ay gaganapin sa Metro Manila. Isa lamang ang Unity League sa mga bagong programang tututukan sa pambansang TV. Kabilang din sa mga susubaybayan ang Artsy Craftsy, It's Fun, Sentro Balita Weekend at Health at Home. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.